Nasusulat daw ba sa Biblia yung kumpil? Wala yon. Imbento lang yon. Extra money kasi yun eh. Pag nagpabinyag ka, magbabayad ka ngayon. Pag nagpakumpil ka, magpapasulat ka na naman uli. Bayad na naman uli. Yun ang dahilan nun. Pero wala sa Bible <laughs> yon. Hanapin natin sa Bibliang Katoliko, Sis Luz, kung merong kumpil. Doon sa Bibliang Katoliko mo hanapin.
Hanap Sige po, hanapin natin sa Bibliang Katoliko kung mayroong kumpil. Searching for the word kumpil in the Bible version Bibliang Katoliko, Genesis hanggang Apokalipsis. Ang resulta po, no word or phrase found.
Ayan. Wala yan. Walang kumpil yan. Walang, di totoo yan, kapatid. Yan ang ating sagot, kapatid na uh, Carlito.
Kapatid na Eli, hindi po ba yung kumpil, eh, yun din po yung confirmation?
Yung confirmation. Anong confirmation? Bakit kailangan ng confirmation? Kung ang binyag ay totoo, ba't kailangan ng confirmation? Saan tayo makakabasa sa Biblia na ang mga Kristiyano nung una ay kailangan, ah, ikaw, bininyagan na. Bawa, si Pablo. Ah, mga unang Kristiyano, bininyagan. Eh, saan, meron ba sumunod na seremonya na ito naman ay pagkukumpil o konfirmasyon na kayo talagang Kristiyano na? Wala nun eh. Ang Kristiyano, yung naturuan ng aral ng Diyos sa Biblia at saka tinanggap nila. Basahin natin ang onse twenty-six ng Gawa.
At nang siya'y kaniyang masumpungan, ay kaniyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao. At ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia.
Yung, nagturo sila sa iglesia, isang taon, tinuturuan nila yung mga tao. Nung matuto at tinanggap yung aral, tinawag na Kristiyano. Hindi kinonfirm. Wala nun. Wala nun, walang kumpirmasyon, kundi ang kailangan turuan ng aral at saka isang taon, ano.
Salamat po, Brother Eli.